Ba't naman dun sa ano, electric? Gusto na rin kaya nahihirapan. Kaya nga barbecue party. Kaya nga barbecue party, di ba? Para mahirapan. Kaway naman po. Ma'am, ano po? Saglit lang po, 5 minutes lang. 5 minutes lang po yung order ninyo. Naubos lang po yung ano. Hi, JJ! Kaway naman dyan. Pang documentary lang.
Di ka solo.
Ah, ganon!
Kailangan din naka-zoom. Kaway naman kayo dyan. Friends, kaway naman kayo dyan. Bumati kayo mga TFC subscriber.
Sabi niya, Aro. Nakakawit pala to, no?
Hello!
Iniwan mo nga ako ng bagong taon, di ba? Ako na magsisilyo. Julius!
Ate, ano? Iba yan.
Oh!
Hi, Pokemon.
Di ba Pikachu?
May gusto kong batiin? Mga mag-anak mo sa ibang bansa.
I would like to thank my all sponsor. Binabati ko po si Julius.
Si Julius, pagkatapos ng takasan kanina. Ha! Gusto mo nga ano, friend, ah.
Yan sa gilid, bro.
Nagagalit na si Carlo.
Ginagawa mo. Okay na, bro. Okay na. Okay na.
Gutom ka na?
Okay na.
Ha?
Yung ano?
Paps, gutom ka na, Paps?
Kung gutom ka na, huwag mo idamay dyan.
Kuya Mark, baka maihaw yung ano mo, ah.
Mark, gusto ko nga ako.
Ako na, kuya!
Daiki! Hungry!
Nasunog yung pamaypay ko, ah. Sige lang. Handa ka.
Yellow yan, yellow.
Ay, yellow pala yung favorite mo nga pala yung yellow, no?
Yes, di naman halata.
Hindi.